Boy, anong mga ano ninyo? Anong grupo ninyo? Anong grupo ninyo?
Smile Taytay.
Ayan, Smile Taytay. Ayan, ayan. Sabi nyo, bukas nyo mapapanood to kasi maraming naka-upload dito eh. Bukas na ng umaga ninyo mapapanood to. Sa Dolpidol. Ayan. Kaya habang hindi pa nag-umpisa eh, para mamaya kita na ano natin. Ah. Ah, Taytay. Ito, taga Taytay din po ito. Ayan. Anong grupo nyo? Anong Smile? Ah, kasi na ano ko, ano yun, akabay sa kabila. Na video ko na rin yun. Ah, ito, maya maya mag-umpisa na sila, ipon-ipon lang ho sila eh. Dito po ito sa may Taytay Kalayaan. Dolphy Dolphy ito, sa Vlog Dolphy Dolphy. Linggo-linggo po, nandito ako. Halos linggo-linggo. Mamaya nag-iipon pa sila yun. Ah, yung dalawa pa kasama pa nila yun. Ipon-ipon pa sila eh. Smile Taytay. Samahan naman sila ng Smile Taytay. Smile. Dami naman nila sila. Mamaya magsisimula na sila. Dolphy-dolphy ito. Ah, Taytay. Dito ito sa may Kalayaan. Kalayaan Taytay. May Kalayaan ito dito sa Taytay ulit. Maya maya magsisimula na yan.